Hello guys, it's me again, Gracelda Alfaro. So, nandito po ako ngayon sa Luneta Park, bandang alas 3 ng hapon. By myself. Ibig sabihin yan ay I'm alone. <laughs> So, habang nakamasid dito, nagmamasid sa paligid ng Luneta. Ito ang aking napansin, guys. May mga gumagawa. Ang ginagawa nila ay ang castle. Nasa gitna siya ng fish pond. Ayan, muli nila itong ibabalik o itatayo. Kasi guys, ito po yung paborito kong tambayan noon. Pag pupunta ako dito sa Luneta, diretso agad ako dito sa bandang to. Kasi ito po ang parang center of attraction sa Luneta noon. Pero nung pagdating ko dito nung 2016 ay naglaho, parang wala nang ganang tumambay dito dahil ayun o yung flooring noon yan ay Bermuda yan. Lalong mainit pag nagtambay ka dito sa Luneta kapag ganitong oras kasi puro na simentado eh. Unlike noon na Bermuda ang yung apakan ay hindi gaanong mainit. So maganda talaga tambayan noon dito sa Luneta. At ito ang aking paboritong tambayan. So ako po'y natutuwa dahil ginagawa na nila. Ayan, yung pinangako ng mayor noon ay binoto ko na nanalo siya guys. Siya ang nakaupo ngayon. Ang promise niya ay muli niyang ibabalik ang Luneta noon. O, di ba nandito na? Maraming alaala guys itong castle na yan na nasa gitna ng fish pond. Fish pond po ito noon. Ayan, ginagawa nila ano, nilinis at inayos. Ayan, soon, mga ilang months, ayan, mababalik na po, magaganda na yan guys. Muling makikita ko ang isdang lumalangoy dyan. Nakita nyo guys, ito dito. Fish pond ito, gawing fish pond. Ayan, ibabalik nila yung dati. Ito yung dating ano eh, noon. So magiging maganda na ito guys. Ginagawa na nila ngayon. Kasi ulitin nila pag ano, yung dati. Dating Luneta. Ayan, circle pa bilog. Ginagawa pa nila ngayon. So maybe ano, magiging maganda ito guys pag matapos na nila. Kasi ganito ang Luneta noon eh. So ngayon, ibinabalik nila. O, diba? Kita ayaw. Ayan. Circle yan. Pare-parehong may daan yan. Paikot doon.
Live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. Live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. Live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it clearly. Go out on the weekend, you want me, then you leave me. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go, oh. Now you're gonna see it clearly. Go out on the weekend, you want me, then you leave me. Live, let me live again, I'll take no more from you. You got my soul, Oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it clearly. Go out on the weekend, you want me then you leave me. You got my soul. Oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it clearly. Go out on the weekend, you want me then you leave me.
Ayan, makabili nga ng ice cream dahil mukhang masarap ito. Mango cheese. Dirty ice cream. Let's eat, guys. Insakto ito sa panahon. Mainit ang panahon. Ayan, dahil sobrang sarap ng ice cream niya. Nabitin ako tuloy, kaya bumili ako ulit. So, ayan. Let's eat uli ng ice cream. Sarap kasi. So, hanggang dito na lang po ang ating vlog for today. Thank you so much for watching. Bye-bye!